Handang makipagtulungan ang Armed Forces of the Philippines kay Senadora Imee Marcos sa ibinunyag niyang planong hypersonic missile attack ng China laban sa Pilipinas. Ayon sa isang eksperto, hindi malabong mangyari ang banta ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Talaga mainit ang ulo nila.
Sa pamamagitan ng Facebook, ibinunyag ni Senator Imee Marcos ang impormasyong nakalap daw niya na hypersonic missile daw ang planong gamitin ng China para atakihin ang Pilipinas. Ayon pa sa senadora, kabilang sa dalawampu't limang potential target areas ng hypersonic missile ang siyam na EDCA site sa Pilipinas kung saan may access ang Amerika. Hindi sinabi ng senadora kung saan niya nakuha ang impormasyong ito, pero sineseryoso ng Armed Forces of the Philippines ang naturang banta. Handa raw makipagtulungan ng A F P sa senadora para makakuha ng iba pang detalye at gumawa ng karampatang hakbang para matiyak ang seguridad ng ating bansa. Ayon sa maritime expert na si Ray Powell, hindi malabong mangyari ang ganitong plano ng China.
Hypersonics is a technology that is in their arsenal, and I would expect them to, you know, include all of the, you know, sort of the potential uh, sites that could be used by the U S and its allies in a, in, in case, in, in the, uh, God forbid, some kind of a large, larger scale conflict. So I, I don't think this is um, alarming news. It is, you know, certainly something that we should prepare for.
Bagamat nabawasan ang barko ng China sa West Philippine Sea, base sa monitoring ng Philippine Navy, nag-deploy naman sila ng Chinese aircraft carrier sa border ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ngayong araw muli ring namataan ang tinaguriang monster ship ng China malapit sa Ayungin Shoal. Ayon kay Powell, bumalik doon kaninang umaga ang dambuhalang China Coast Guard Ship five nine zero one para magpatrolya kasama ang isa pang China Coast Guard vessel. Ang monster ship ng China ang pinakamalaking Coast Guard ship sa buong mundo na mas malaki pa sa isang football field. Huli itong umaligid sa ating karagatan noong June twenty-four. Sa monitoring ng mga otoridad, dumaan ang monster ship sa labindalawang teritoryo ng Pilipinas sa loob lang ng sampung araw. Huli itong namataan sa Mischief Reef. Kung ikukumpara, walang panama ang pinakamalaking Coast Guard vessel ng Pilipinas na B R P Teresa Magbanua sa monster ship ng China. Kaya hindi maiwasang mapuna ni Powell ang sensibilidad ng Beijing sa pag-arangkada ng bilateral consultation meeting para humupa ang tensyon sa West Philippine Sea.
When you're negotiating with China, that de-escalation is seldom China's first priority. You always have to sort of watch what China does more closely than what it says.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.